Nakarating na ako sa pangalawang hotel ko. This is where I'll stay in three days. Ngayon, naghahanap na ako ng food kasi two P M pa yung two P M pa yung check-in. twelve o'clock pa lang. So, yun. Hanap muna tayo ng food. Subukan ko rin hanapin yung hotel na pag-i-stayan ko, which is yung Acacia. Naghahanap tayo ng kainan eh. So may nakita tayo dito pero mukhang mamahalin siya. Ito siya. Pero mukha ko siyang mamahalin. Hindi tayo para mag kumain pa sa mamahalin. Baka ang ending nito, Jollibee tayo. So guys, parang gusto ko magkarinderya na lang. So tapos na tayo kumain guys. Karinderya na lang ako kumain. Kasi ang layo pa ng McDo. Supposed to be, mamamasyal ako. Kaya lang sabi ko, isa-settle ko muna lahat ng gamit ko sa hotel bago ako lumabas. So, mamaya na tayo aalis. Mga, mga two o'clock. Okay guys. Finally, nakapag-check-in na tayo. So guys, finally nakapag-check-in na tayo dito sa hotel. Ayan. So, it's nicer than the first one. <laughs> Kasi yung una ay disusi. So ito oh, may key card. Okay, so, and ang sahig, okay, tiles. Alam niyo kung bakit ko yun ako <laughs> nasasabi. Kasi yung pinanggalingan ko kanina, yung sahig, Diyos ko, hindi ko alam kung ano yung <laughs> sahig na yun. Magbubukas tayo ng aircon. Ah, yes. Ayan. Okay. So, this is um, quite better than the first one talaga. Kung pa nakita yung C R, okay? So, pagpasok mo, ayan, room ka agad. Tas, plain lang, wala. Baka makita. Wala kang cabinet eh. <laughs> So, wala silang cabinet. So, ayan na. Actually, okay, sige. Ah, okay na to. Compared naman dun sa pinanggalingan ko. Yung pinanggalingan ko, guys, para akong, Diyos ko. Hindi naman sa maarte tayo. Tingnan natin yung C R. Okay. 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 <laughs> Pinatay agad. <laughs> Kasi walang kwenta. Joke lang, joke lang, joke lang. Joke lang, joke lang. Thankful tayo. Thankful, thankful. Isara natin, baka biglang may pumasok. Bakit naman Davao has been so bad to me? <laughs> Hindi. Um, siguro kasalanan ko din kasi number one, nagtitipid. Tipid ng tipid ng tipid, okay? Ang ending, ang laki rin ng binayad, napunta sa ganitong hotel.
Ako ng SONA kanina. <laughs> Tapos sabi ko, um, excited ako manood ng SONA, State of the Nation Address. So, habang nanonood ako, ayun guys, <laughs> wala, tulog. <laughs> So, nakatulugan ko din. Kaya pala sabi ko, parang napapanaginipan ko si B B M. <laughs> Yung pala yung T V yun. But anyway, so, um, it's seven o'clock. Wala pang chat or text yung organizer if I will hmm, go and meet them tonight, as they said sa email. Pero parang tinatamad na ako. I was supposed to go out kasi nga, sabi ko gusto ko makita yung sinasabi People's Park. I stayed here na lang and nanood ako ng SONA. Pero yun nga, nakatulog din ako. So, hindi rin ako nakalabas ngayong hapon. I think ngayon is bibili na lang ako ng food. Nanonood lang ako ng mga business uh, story sa YouTube. Kagagising ko. Tinatamad akong umalis, kaya lang iniisip ko, um, bumili na lang kaya ako ng food, dalhin ko dito para at least nakakapag-work pa din ako. So, kasi I think I need to read yung mga briefers for tomorrow. Mga sinend kasi ng mga document yung organization so I can read. Kaya lang, I was, kung sa kanila wala silang schedule. I was asking them pero wala silang binigay na schedule. So sabi sa akin sa email, um, basahin ko na lang. So kasama yung pag-aaral ko nung program, kasama yon sa bayad. <laughs> So kailangan ko siyang aralin. Even if they do know or they don't know kung inaral ko siya or what. But of course, if you are going to be a consultant in an event or in an organization, syempre kailangan aralin mo siya, di ba? Iniisip ko kasi kung iuusog ko ba doon ang table. Pag inusog ko, um, wala akong masyadong space. Eh, <laughs> ang dami kong problema <laughs> sa buhay. Eh, okay lang. Okay, but anyway. Guys, walang kainan dito. Yung kinainan ko kanina, karinderya yon. Banda dyan sa may McDo. Pero walang kainan dito masyado na maganda. So, naghahanap ako ng hotel nung nakaraan. Ito yun. Nakita ko online yung Red Planet. Ito yung Acacia Hotel. Ito na, nakapamili na tayo ng kakainin ko tonight. Bumili ako ng street foods barbecue. Kasi kanina ko pa nakikita sa daanan, papunta sa lahat ng dinadaanan ko, ang daming barbecue talaga. So, sabi ko, try ko. Then, konting chichirya.
Hindi bumili akong coffee. Pagpunta ko dito, coffee, chichirya, and then water. Pag nagpupunta ako sa mga probinsya, I don't buy from convenience store na malalaki. I normally buy sa mga local convenience store kasi mas mura. Laging mas mura doon. Pumunta ako doon and may nakita ako, ito yung coffee natin mamaya habang nag-work tayo.
Have you heard of C R M software? Customer Relationship Management software refers to business applications that help companies organize all their customer information in one place to streamline communication. One such application is Bigin by Zoho C R M. Zoho Corporation is one of the world's most prolific
Ah, uh, <laughs> dito na ako sa event, guys. Kinabukasan na to. Hindi na ako nakapag-vlog kagabi kasi antok na antok na siguro ako noon. Baka nakatulog ako. Hindi ko na maalala. Tagal na kasi nung video na to, hindi ko pa na-edit. So guys, ito na yung event. Pumunta na ako sa hotel at ang N G O naman na to na uh, kin- nag, kung saan consultant ako, ang focus naman nila is climate change. So yung mga kausap namin dito, yung mga nag-attend, more of yung mga nasa Department of um, Agriculture, D O S T, U P, at kung ano-anong mga ahensya ng gobyerno din at saka private um, agencies na ang concern nila is climate change. So dito, ang ginagawa ko is kumain lang ng kumain. Huy, hindi! <laughs> Hindi nagtatrabaho tayo dito, guys. So, ang ginagawa ko dito ngayon is gumagawa ako ng documentation. And yung documentation na yon dapat after ng event, mai-translate ko yon into a report kasi kailangan nila yon para sa gagamitin nilang mga guidelines sa susunod. So very critical yung aking trabaho sa mga ganitong mga pa-event ni Mayor. Huy, hindi to kay Mayor. Okay guys, we're done with day one. Look at me. So haggard. Alam niyo kung bakit? Kasi naglalakad ako pa uwi. We're done with day one. Two days to go. And balita ko kanina, sinabihan ako ng organizer na, wait for it, tomorrow daw, half day na lang. Kasi, um, mamamasyal daw ang mga participants. Tapos ang sabi, kasali ka sa pamamasyal. I don't feel like going with them. <laughs> It's me.
<laughs> That's kind of how the day's been already, and it's nine, ten o'clock here. Um, oh, okay. So we have, um, so one of the things that we do every month is we set different campaigns that
Utilize T I When it comes to
Dahil inis na inis nga ako sa experience ko dito sa organizer, hindi na ako nakapag-vlog at ang susunod nyo makikitang video ay ang pauwi na ako.
Guys, grabe itong trip ko na to ngayon. Naubos talaga yung pera ko. So, dahil naubos ang pera ko, dito nga ako kumain sa Jollibee. At uh, medyo nahihiya ako mag-vlog. Naghahanap ako ng taxi papuntang airport. Ano ba? Wow! Overload na. Overload na talaga yung experience ko dito sa Davao. So, sakto guys. Pagtawid ko, ito nakita ko. No loading and unloading. Ang galing. So, paano? Sana pala dito na tayo kumain sa Penong. Kailangan makasakay na tayo guys kasi parang uulan pa. Whew! Diyos ko Lord, Davao, overload. Uh, one sixty, seventy. Thank you po. So guys, andito na tayo sa airport. Airport sa Davao. We're, totoo lang, we're so early. Super early.
At tuluyan na nga ako umuwi at hindi na nakapag-vlog sa sobrang disappointed ko sa organizer. Basta maraming kasing nangyari dun.